Recap ko kay ang dami kaninang umaga, may mga signals binibigay na, <laughs> di ba? Eh, inano ko lang, di ba, sabi dito banda, oh, di ba? Dito to nag-start kanina, no? Nagkaroon ng consolidation. Lahat ng mga analysis, anong sabi? Naglagay sila dito ng TP. Yan. So, nilagyan nila ito, papunta sa demand. Kasi ito guys, ito yung demand, di ba? Demand or support. Then, supply. So, too much supply, prices will fall, di ba? Ngayon, ang mangyari, yung sabi ko nga, hindi yan lang basihan natin. Sa economics, sa supply and demand, di ba? O demand nga, nag-accumulate ng demand. Kung tingnan mo yung demand, eh ano natin ha, hindi lang hindi tayo nagmamagaling ha, pero yan ang demand na yan, di ba, accumulation of demand. Ibig sabihin, ang momentum niya, di ba? Paghampas niya dyan, guys, sa ganyang kakapal na support or demand, binutas, di ba? Parang di ba nagbagsak ka ng bola, no? So, ibig sabihin, pataas pa. Pero kung sundin mo yung teorya, eh talagang babagsak siya. Pero mayroon tayong ang sabi ko, secret weapon. <laughs> Pabiro ang secret weapon. Kaya siya tingnan mo, umakyat. Nagkaroon pa ng another breakout, no? Dito sa 15 minutes time frame, nagkaroon ng consolidation. Pagdating dito sa may US, dito na siya sumambulat na naman. Same. Same sa nangyari kagabi. Pero kung tingnan mo mataas dito, hindi na masyado. So, may ibig sabihin. Ba? Kaya sabi ko, kahit pa okay na yung kita natin, saka na naman, pabayaan natin yan kasi exhausted na yan. <laughs> Papuntang exhausted. Magkaroon na naman yan ng correction. Dito naman yan susukatin. <laughs> Di ba? Di ba? Kaya gayan muna guys.